Yon, mga idol. So, si Erwin, no, mga idol, may ara siya coins, no, nga ginabaligya sa ako. Kag halin siya subong sa Sa Kalibo.
Kalibo.
So nagdali-dali siya puli subong kay may ginabaligya sa ako nga coins. First time na ako makita na kay hambal niya sa message sa Dina, kakaiba, no, kakaiba nga coins. So, Win, ano bin nga coins na?
Ang coins?
Okay. So, ari oh, videographer, ari oh, People Power Revolution, no? No, ari pa oh. Kung pila niya amount, 10 pesos, no? Sa Roxas City lang sa makita, ah. Ari pa gid oh. Dekada ng Kulturang Pilipino, no? Oh, 1 peso, 1989 na. So, ari, mga paman na lang ni Win.
Paman na lang kag isa pa, boss, malayo na ya, boss, ang iyang ginabutan. Halin pa sa Kalibo, Nagdayo pa gid sa
Sa Kalibo. Grabe, no? So, ang pamangkot, sa mo ni nga coins, mga pila imo baligya sa akon? No? Isa-isa bi.
Isa-isahon. Ari, paman na lang ning duwa mo.
Paman, paman.
Paman.
Duwa.
Paman na siya.
Oo. Tapos, ay, medyo gamay nga 1 peso, pila na imo baligya sa akon?
ari,
Kulturang Pilipino.
Ari siguro mga nasa, okay na siguro sa akong 500.
500? Okay, kung 500 ni sa akong call na siya. Kay na yung isa.
Call na si mo?
Oo, pwede niya. Oh.
Dala daw nagpano daw.
Ay, oh, 500 na, hindi na Paglagsa sa akon.
500. Dugay na nimo, no? Wala pa ko sa nabata, oh, 1986 pa.
Okay.
500. Dapat ako pag isa.
<laughs> Bawas, bawas, si ma.
Hindi, wala bawas. Dapat malaki talaga.
Pare, grabe ni. Sure ball kita din namin ni.
Siguro mga 1,000.
1,000. Ay, kung mga 800 na lang, abi. O, diretso anay, 800.
800.
Papel, Power Revolution. People Power, ha? People Power nga 10 pesos, oh.
Dugay-dugay na na siya, boss. Oh, tanawa bala, wala pa pa.
800 na, di ka na makakuha, hipos na.
800.
So, mga pila tanan? 800, 1 3.
1 3.
1 3.
Oh, paman, pamasahe.
1 5.
1 5.
Oh, ara, oh. 1 5.
Oh, 1 5.
Grabe si Dasig, kwarta tayo.
<laughs> Eh, siyempre.
Ari to, ito, niya nga kwarta.
Wala, wala.
Ari, oh.
Tama ba?
Oo, eh.
Doon sa lako nagpedalom, tas ang presyo na.
<laughs> Ari, isa ka libo.
Isa ka libo.
Simot danay. Good items.
Good items.
Wow, ari, oh. 1 5.
1 5.
Woo! <laughs> Tama na na, tama na na. Kaya panghatag ko pa na sa mga badyaw nga daan, no? Mga pangayo sa aton. So, dala din coins. Sa liwat, Erwin Capison, halin sa Kalibo.
Kalibo.
Siyempre, fresh from Kalibo pa na yung mga idol, oh.
Share, share na, guys, share, share. Kag sa Okay lang, boss, mag-promote ko?
Eh, hindi na. Kay bali mo may bayad.
Ah, may bayad. <laughs>
<laughs> So ano mo gina-promote?
And sa mga followers ko, please follow me and to my YouTube channel, Erwin Capiznon, and also same name sa page ko, Erwin Capiznon.
Sa
Kag sa mga gusto mag-apply sang Converge Fiber X.
Oo. Sa diri sa Roxas kag sa Iloilo, Capiz kag Aklan, Kalibo.
Sa Iloilo kag Capiz kag Aklan.
So muna siya. Pero damong salamat. Naka 1.5 ko sang imong items na very good.
Gani.
Grabe ha.
Ay.
Do first time. Ay, okay ka na.
Okay na ta.
<laughs> Okay, bye-bye.
Kaginawa.
Yeah.
<laughs>